Angat.
Talapangka.
Talapangka. Allah, ito nga oh, laki oh. Dami na ng huli.
Lima, lima.
Ikaw nyo! Ikaw nyo! Ikaw! Lu, yakabantay! Ayun, brown brown. Kinako. Lu, kinako nyo. Uy. Kinako bala nyo. Eh, dito, kinako.
Terok.
Kurkurok. Ah, pupuki. Kinako. Ah, kinako. Baka nyo. Karga nyo, karga. Karga. Uy, grouper na naman nyo. Uy. Parang fish pan yung pinangawala natin nyo. Uh. Yan na, namumuti-puti na. Yan na. Uy, asawa. Uy, kinako. <laughs> Kalaki nyo. Kinako nyo. Ang laki.
Nyo. Nyo. Pugi, pugi. Kakaon nyo? Makaon? Ayan pamain natin, tabangka. Kinakain ba yan sa inyo? Comment lang kayo. Ayan yung huli natin. Kinain natin sa ano, sa malalaking mamaw. Tingin na mukha nyo. Ah, ang gwapo. Gwapo. Parang parang tuko. Nyo, tuko nyo, tuko. Parang tuko. Wakaon, wakaon. Wala, wakaon. Hintayin lang natin mga ka-T V Mix. Uh, magandang panahon ngayon kasi medyo makulimlim. Yung dito tayo nag-arena ano, kitang. Binalikan natin. Wala kaon nyo? Wala kain. Wala tayong tubig. Mm, kato! Hindi nagtagal, kinain agad. Ah! Huli ka, balbon. Kaon nyo, kaon. Tako nyo, dako. Ah, yan na mga T V Mix, may huli na. Ang bilis. Maganda talaga pagbuhay yung pamain.
Ah, ano yun nyo? Ano yan? Uy, grouper! Ah, grouper nyo! Ala, grabe lakas maglaban. Ah, grouper, laki! Ang laki grouper! Uy, gano'n ko! Sampa mo nyo! Uy! Akin na! Grabe laki! Laka! Ah, kulat yung ano, kulat yung mga maliliit. Ah, si grouper. Ah, taro nyo, taro nga. Yun. Ah. One sorry. May huli na isa. Ang laki. Ayan o. Kasama niya yung mga anak niya. Ayan o. Uh, laki. Laki. One, two, three, four. Ilan? Four. Dami ng huli oh. Dami ng mga tabangka. Tingnan niyo, wala kain nyo. Oh, hoy. Hintay lang natin. Lagyan natin itong tubig to. Wala pa kain nyo? Nyo? Wala pa nagkain? Uh, uh, kato! Si Badagan! Ah. Ito, laki nito. Sira yung mukha ni idol niyo. Mm, lakas lumaban. Ah. Saan nyo? Dako nyo? Nyo?
Yan na, namuti-puti na. Yan na. Uy, asawa. Hindi kita ko. <laughs> Kalaki nyo. Kalaki nyo. Ang laki. Hindi kita ko. Ah, kita ko nyo. Ah. Grabe, ang laki. Pagsilaki ng ano, ng planggana. Ah. Grabe kalaki. Okay ah. Ah. Hindi matanggal. Wakam nyo. Okay ah. Hindi na dala yung pliers nyo. Okay ah. Ah. Arya nyo. Ayun na muna. Pila na arya nyo? Nyo.
Tulo.
Tulo. Oh, mili ka pa ng pamain mo ah. Sige, pili dyan. Okay. Na, nako.
Talabangka.
Ha? Tabangka? Kaon ka na nyo? Kaon ka na tabangka? Di ka kaon? Kaon mo na, lami man na kaon. Lami. Nangog? Wala, kurog. <laughs> Ah. Kutog, kutog. Hmm, pili-pili ka pa. Sige. Hmm. Ah, kita, kita dito. Oh, area, area. Tupa, tupa. Kit. Hmm.
Ayan yung tubig. Ah, daming ano, ng mga laway-laway nila. Baka masupukit sila.
Dako niyo.
Asa? Kaya dako kilos.
Dako kilo.
Kaya yung ano, yung mga tabangka parang ano din, parang grouper din, oh.
Kulit.
Parang mga grouper din. Ano, dami.
Dami
Daming grouper. Grouper na malalaki ang bunganga. Tingnan natin yung mga bunganga, be. Oh. Uh, tingnan yung pagmumukha ng ano, grouper. Oh, nyo. Pareho mo na nyo. Nyo. Pareho mo na.
Pangka.
Pareho mo na, ha? Tabangka?
Pangka.
Oh, no. Uy, kato. Mm, huli na naman. Huli na naman. Ah, dako niya, dako, dako. Ah, ito, pangatlong huli. Ah. Nahirapan si idol ninyo. Kaya nyo, di? Kaya?
Kaya.
Kaya? Uh. Yee, bira. Dola niya, dola. Layo pa. Ayun na, ayun na. Yun na, parang bato. Yun na, parang bato. Lumalaban. Yun na. Uy, grouper na naman yun. Uy. Parang fish pan yung pinangawala natin yun. Uh. Grabe ka na po. Eh, lakas nyo. Eh, nako. Okay, ka nakurat. Nagulat. Nagulat, nagulat. Ah. Ano kami nyo? Ah, nagulat sa inyo. Hindi ka nako. Katakot naman to nyo. Eh, kalaki nyo. Ah, eh. Ah, pangatlong huli. Ah, kwarta-kwarta nyo.
Ten pamanakat. Lacik. Eh, langkam pangka kamay.
Ayaw na, kampay. Katako, tako. Dako. Na.
Pangka.
Tapangka, lami paktiw. Hmm, kurkurog.
Kerkerok.
Kurkurok. Hmm. Mm.
Kerok.
Kurkurok. Ah, pupuki. Kurkurok.
Ten.
Ten?
Ten.
Ten million? Kurkurok. Lah, nyo, nyo. Ito to. Ah, ay, ay. Layak-layak. Tako eh, tulo ka buok. Laki ng huli mo nyo. Laki ng ano nyo, no? Kay layag-layag nyo, nagsungsong sa hangin nyo. Sungsong sa hangin. Tuloy na eh. Tuloy man kayo. Lah. Takay ka dito. Nyo? Takay ka?
Ron.
Ha? Ay, kalaway-laway naman. Wala ka, wakaon niya, wakaon? Wapakaon? Wala pa daw. Pwede natin yung dagat.
Lima.
Yo, bantay nyo, makanaw nyo nyo. Nyo. Bantay, basin kanon na.
Kailangan natin ng lakarin ang pagkapat. Laban. Alas kwatro, alas singko, alas tres, alas nuwebe, twenty kilo, twenty. Kung nakalalaban natin mga nakala.
Wala, wala magsibad. Yan na, wala may kakain na tayo. Kaon niya? Kato! Ungot! Ah! To! Dako nyo, dako! Nyo, dako nyo! To! Lu, dako! Kikadako! Ah, kikadako! Baka nyo! Karga nyo, karga! Karga! Abi, ari, ari. Daog. Okay, laki. Kumulaban. Laki. Ah. Ah, grabe. Nagsiksikan na sila sa ano. Balde, aplang na. Ako nyo. Ah. Yung mga anak na lang nyo, nag-iyak-iyak na nyo. Okay, kagahi. Ah. Tigas nyo.
Ah, yun, tanggal sa wakas. Eh, grabe ka lalaki. Apat, uy, may, may dalawang anak oh. Yung anak ko naglapit. Uh, area nyo.
Mm.
Mamili ka pa ng pamain ah. Nako. Kurog, kurog, kurog. Okay, kita, kita. Angat.
Talapangka.
Talapang ka.
Well.
Eh, namong. Pipakap.
Kurok-kurok.
Dami laway nyo. Tanggal natin ang laway. Delikado kasi yung mga laway nila. Yan yung nakakasupukit nila.
Kaya.
Mga los, ano sila. Lost oxygen.
On.
Ha?
On.
Asa man?
Na.
Ano na, kinain yung ano, yung isang pamain na gamay.
Nagputok na.
Asa ang tabang ka gamay? Gikaon?
Huh?
Gikaon ang gabangka tabang gamay?
Pangka.
Oh, napadeha. Aman.
Hmm.
Gikaon?
May.
Allah. Aman.
Dere.
Kuya ko ako ah.
Hmm.
Allah, ito nga oh, laki oh. Tabangka. Kaon nyo, kaon. Ayan na. Kami laway. Wala kaon nyo? Nyo? Wala kaon? Ha? Oh, ikaw to patol. Wala. Urot na nyo. Nyo, ubos na. Ayan, inubos na ni idol ninyo yung ano, isda. Wala kaon. Kaon nyo, kaon.
Wala. Hmm.
Pila la kuha mo nyo? Pila kuha?
Nakuha.
Oh, pat. Pat. Dami na ng huli.
Lima, lima.
Ikaw nyo! Ikaw nyo! Ikaw! Lu, yung kabantay! Lu, sabi ko sa'yo, laka! Eh, marites kasi tayong dalawa. Laka nyo! Laka! Ginuroy na kami. Oh, marites kasi. Uh, nasangit na. Sangit nyo! Oh. Uh. Ay, kato. Kato. Ala. Ala, bira nyo. Kay, kaya. Nyo, kaya nyo. Ah. Grabe kalaki nito. Biglang kinanlat. Oh, lakas talaga kainin na ano, ng ano, ng tabangka, bagong tuklas na pamain. Yun oh. Ayun, brown brown. Kinako. Lo, kinako nyo. Kuy. Kaya kumala nyo. Eh, dito, nyo. Eh, grabe laki. Ay, grabe laki niya. Ay. Oh, tiyo sa balsa oh. Pantay. Ay. Ah. Ah. Kalaki nyo, nyo, grabing higpitan nyo. Ay mga ka-T V Mix, mga idol, nagsikipan sa ilalim. Para hindi na magkasya sa ano, planggana. Tanggalin natin nyo. Oh. Sikip niya nyo. Nyo, kamburin mo nyo. Kamburin mo. Mag-uwi tayo kasi baka mamatay ito. Nagsikip na sila sa ano. Nagsikip na dito, masikip. Kambod na, kambod. Uli na, dapat timbang. Kambod. Ipos, ipos. Oh, grabe na kasikip oh.
Uli, uli.
Uli na ta.
Tahanan na lupa.
Ang dami, balikan lang natin sa ano, sunod na araw.
Tahanan na lupa.
Eh, sikip na kasi yun, tingnan nyo. Hindi na sila, ano, hindi na sila komportable. Tapos may mga anak-anak pa. Yung mga kasing gwapo ni idol ninyo. Oh.
Talapangka.
Talapangka daw, talapangka. Ayan yung mga talapangka, pain natin sunod na ano, araw. Pagbalik natin dito. Kailangan ito ma, ano to, may binta, baka maano to. Baka, baka mamatay.
Talapangka, talapangka.
Talapangka, talapangka.
Hmm.
Eh, grabe, kalalaki. Kaya sikip na sa ano, planggana. Ina nyo, ina nyo, salamat sa inyo.
Salamat sa inyo.
Okay.
Aripo.
Thank you Lord.
Oh.
Ayan mga ka-T V Mix, maraming salamat sa inyong panonood.
Thank you.
Ah, pasupport na din po ng ating page, uh, Alibong Brother. Ayan, sa gilid. Ayan, Alibong Brothers. Ayan, patimbang natin nyo ha. Nyo, timbang na to ah. Ayan mga ka-T V Mix, kita-kita tayo sa ano, sa resibo. Kung magkano kita, hulaan nyo kung magkano kita dito. Tingin ko hindi bababa to sa ano, sa fifteen K. Dahil mahal ngayon yung ano, grouper.
Nyo. Nyo. Nyo, kiss. Thank you. Ayan, maraming salamat. Okay. Kapugi. Kapugi. Ayan, magandang hapon sa inyo mga ka-T V Mix. Ah, ito na yung kita ni idol ninyo. Ayan. Bali sixteen kilos lahat times nine fifty, fifteen thousand two hundred. Ayan, hindi ako nagkamali na hindi bababa ng fifteen thousand. May sobra pang two hundred butal. Ayan, bilangin natin. Nyo, resibo nyo. one. Bilang. one.
One, two, three, four, five,
five. six. Sige, bilang.
ten, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
seven. eight. nine. ten. eleven. twelve. thirteen. fourteen. fifteen.
fifteen.
<laughs> Ayan, fifteen thousand two hundred. Ayan, nyo. Nyo. Ina, salamat ninyo.
Salamat thank you Ginoo.
Oh, oh resibo. Atang mama nimo ha.
Oh.
Okay.